Okay, uh, tayo may bubuksang isang starter. Uh, dinaya natin dito sa Magallanes. Uh, nalagitik lang ito pag in-start. Okay, nalagitik lang ito pag in-start. Yan, pagbukas natin, ang bumungad sa atin, oh. Uh, kalas-kalas ang hinang sa carbon. <coughs> Ayan, local ang nakalagay na carbon, oh. Ang original po nito, malaki yung tangkay, malaki yung uh, tanso niya nakalagay. Ayan, oh. Diyan mo makikita ang local. Saglit lang nahuhugot. Saka grounded na, yan, oh. Puro rivet. Remedyo na lang to. Niribit na lang niribit. May nabibili naman ito, oh. Okay. Papalitan natin ang armature. Ayan, oh. Yung armature niya ay fiber na. Sobrang nipis na. May liig na. Lalim na, oh. Ayan. Ayan, fiber na siya, oh. Pag pinalitan natin to ng carbon at hindi natin pinalitan tong armature, isang linggo lang, ah, magbabaklas na ulit tayo nito. Gawa ng wala ng tanso o fiber na ito. Okay, ah, papalitan natin to saka ito. Holder at saka armature ang ating papalitan. Iuwi ko muna to. Kagaya ng sinabi ko, ah, magpapalit tayo ng armature saka ah, carbon holder. Ang ilalagay nating carbon ay medyo magandang klase na. Ito mahinang klase to. Tingnan mo, tagkatanggal-tanggal, oh.
Tanggal-tanggal ang hinang, nahuhugot doon sa puno. Ito iiwanan ko na sa may-ari. Kasi alam naman na natin ang ating bibilhin. Wow. Yun. Ah, kagandahan dito, pag tayo ay nagagawa rito sa Magallanes, sari-saring uh, minsan gulay, uh, balinghoy, kung ano-ano pinapadala sa amin. Uh, meron tayong talbos ng balinghoy. Uh, meron tayong balinghoy, ayan. Tapos meron pa tayong uh, mustasa. Ayan. Tatalian na lang natin to. Ang dami nito. Uh, ito na may ipapabigay din namin ng iba. Ayan. Saging, mangga, santol, kung ano-anong prutas ang ating nabibitbit.
Pipino, kamatis.
Okay. Ito na yung ating binili. Ayan. Pogi-pogi. Okay. Ito rin yung carbon na ating gagamitin. Ito yung tatak. Ayan, matibay po yan. F C C. Ayan ang ating gagamitin carbon. Ito na rin yung binili nating carbon holder. Ayan, bago. Ayan. Okay, one down.
Okay. Naihinang natin lahat. Uh, naihinang na natin yung dalawa. Atin ang ilalagay. Pagka tayo nag-assemble, uh, siguraduhin natin yung spring ay hindi sumasabit dito sa labi. Kagaya niyan, pag sumabit yan, pag angat niyan, hindi nyo na maibabalik yung carbon. Pag sumabit itong spring dito sa labi. Kailangan siguraduhin natin uh, pantay-pantay at hindi nasabit yung spring. Okay. Okay, ito na. Atin ang ilalagay. Okay. Nabuo na natin. Atin ang titistingin.
Okay, uh, ibabalik natin to sa owner na ating pinagkalasan. Uh, ibabalik natin yung starter na ating pinalitan ng armature saka carbon holder. Buti na lang at hindi nakabili ng battery si boss. Kung nakabili, naloko na. Nagkadoble-doble ang gastos. Yun ang problema. Nahulog pa.
Sarado na.
Okay, atin ang ilalagay ang battery at atin ang papaandarin. Ganda ng battery mo.
Ya, ya, yan ho lang yata ang matibay-tibay na simula na kayo.
Bago pa, no?
Marami na ako doon nagpapagawa.
Okay, pwede na. Pwede na nating testing yung paandarin.
Yung mga susi.
Okay. Uh, okay. Atin ang ipapatesting kay Bossing.
Hindi ko nga, hindi ko alam ang heater niya.
Dito.
Kaya ko eh.
Oh, may heater ho yan.
Hindi ko pa ng heater.
Teka, hanapin ko muna.
Hanapin niyo muna. At ayaw ko na eh.
Meron itong heater. Ito na.
Ay, aring ko. Spray.
Maganda pa makina. One click na, dati malagulugutok lang, no? Hanapin natin ang heater. Hanapin ko muna. Ngayon, ang heater ay kunting-kunti lang. Ayun, dito pala.
Paano ho yung ano?
Nakita ko rin. Pusa.
Paano ang panahon ng heater? Pa, din ho sa susian.
Ah. Ayan oh. Ah. Tingnan mo, magpapalo yung negative oh. Ayan oh.
Mm.
Dadaan-daanin lang dito, ayan oh. Ayan oh.
Mm. Mm.
Ayun. Pag pumalo ng galon. Okay, balik. Dating nalagutok, ngayon laguhong na ito. <laughs> Ayos na. One click na. Walang cutter. Okay. Isa pa, isa pa. <clears throat> Ibig sabihin, yung baterya yung balot mo sanang palitan. Nalagitik lang.
Nalagitik ho la.
Ngayon ay one click na oh. Wow. Para na ng Thailand. Dating nalagutok, ngayon ay lagun pa. Okay, ayaw ko na. Okay, tapos na tayo.
Ano yung babaklasin na ulit natin? Ang battery.
Ako na hula mamaya.
Ah. Okay, tapos na tayo.
Magkano ho sa aking ano?
Ah, isang nalagotok ang ngayon ay Lagunos na. Ah, May na lang at uh, napatawag si boss. Ilang araw na tong nakatingga rito?
Ilang araw na ho rin?
May isang linggo na rin. Mayagit.
Wala pa ho naman. Ang testimony pagpunta ko doon, naikwento ho ni Kuya Jerry kay Horo, yung magkukang saya kanila.
Mm.
Kaya kami maganda pa kami napapadamay na.
Oh. Okay, hanggang dito na lang. Tapos na tayo. <laughs> Yeah, thank you. Shoutout muna tayo. Shoutout kay uh, Ronald Posada from Bato, Catanduanes. Shoutout po. Okay, shoutout kay Reynaldo Bautista from Kingston, Bagumbong, North Caloocan. Shoutout. Kay Sandy Tumali <clears throat> from Cabanatuan City. Kay Manuel Garcia from Tarlac City. Kay Peter Tungkol, ah... Uh, Tuguegarao City. Yan, si Peter Tungkol, taga Tuguegarao po ito. Uh, shoutout po sa iyo. Kay Hagibis Volcano, shoutout po. Kay Froilan Horada, shoutout. Juanito de la Cruz from Alicia Isabela, shoutout po. Kay Emiliano Gallardo, shoutout. Kay Do, kay Joy, yan, Joy Formentera from Bantayan Island, uh, shoutout po. Kay Beverly Pira from Poland, shoutout. Kay Maria and Orlando Pidos, uh, shoutout po. Kay Roger Galamay, uh, shoutout po. Kay Rampage Moto T V, yan. At saka sa Scala Family, shoutout po. Scala Family, uh, shoutout from Batangas. Yan, lalo na sa mga taga-barangay Dilambo, Taysan, uh, Batangas ito, shoutout po sa inyong lahat. Siyempre, uh, sa mga subscribers ko, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga silent viewers ko, siyempre, uh, maraming salamat sa inyong suporta.